Kamayin mo para daw mas masarap.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay nandito tayo sa Caloocan City. Ayan, malapit lang to sa UE, sa STI Caloocan. Ayan, dito sa may tapat ng Phoenix. Gasolinahan, at sa may school ng Gomburza. Ayan, yun yung establishment na pwede nating puntahan na pinakamalapit. At saan nga ba tayo pupunta? Siyempre sa Pastilan sa Gagalangin. Ayan, yun na nga ba yung sinasabi ko na Pastilan sa Gagalangin pero nasa Caloocan. Noong nakaraang gabi nga sa ating nakaraang vlog ay may nagpadala sa atin ng pastil. Ayan, at yan ay si Coach Ace, yung ating kaibigan. At ngayon nga ay dahil nag-crave talaga tayo sa kanyang pastil at talagang sobrang nasarapan ng inyong kayummy, ay dinayo na natin mismo ang kanilang physical store. Yun nga ay dito sa may Caloocan City. So tara, puntahan na natin. So ayan, nandito na nga tayo sa Chiken Pastil, Pastilan sa Gagalangin. Kaya kamayin mo para daw mas masarap.
Oh my God! Wow!
<laughs> Kamayin mo para mas masarap. Ayan. So pasensya na mga kayummy, nakalimutan natin magdala ng microphone kaya medyo mas malakas yung boses natin. At sana ay naririnig lang. So nakagandahan dito sa Chiken Pastil, meron silang siniserve as much as 20 25 pesos lang. Kaya tapos, meron din silang paraffle dito. PSG raffle promo. Eh, may mga mechanics sila na nakalagay dito. Pwede kayo manalo ng mga electric kettle, electric fan, saka rice cooker. Ayan. Sa mga combo na bibilhin nyo dito sa Pastilan sa Gagalangin. Maganda rito sa physical store nila kasi kita-kita mo agad yung mga menu. Kaya meron din sila mga code C1, C2 hanggang C5. Tapos parang mas gusto ko yung C5, yung special order nila. Siksik Pastil Bundle. 121 lang. Tapos aside sa mga pastil, meron din silang mga ino-order, ay meron din silang ino-offer na ibang variety ng foods katulad ng hotdog, meron ding mani, skinless, yan, may embutido, salami, meatloaf, ham, dila. Saka syempre may mga drinks.
Pag gusto mo na spicy yung ano mo, chicken pastil mo, 2 pesos lang. Kasi 25 tapos magiging 27 kapag may ano.
Nag-upgrade ka na.
Oo.
Tanggal ko yung nilagay ko.
Yeah, kung gusto kong tinatamad, kung nanghihinayang ka sa 2 piso, magdala ka na lang ng sili mo. So order tayo, oh.
Tara, order na tayo.
Yan, at kasama natin ngayon si Ate Jazz. Si Ma'am Jazz, ayan siya ay isa sa co-owner ng ano, ng chiken pastil. So, Ma'am, ano po yung sa tingin mo na ano, masasatisfy kami? Kasi mahilig kami talaga kumain eh.
Para sa inyo, ang ano offer ko, yung siksik pastil bundle.
Ah, ito yan.
Yan.
Ayan.
Yan. Ano yan?
Oo nga.
Busog agad kayo. Ano siya sa isang kanin na pastil? Meron na kayong 8 klase.
Ayan, so kapag ito nga naman yung in-order natin, hindi na natin kailangan mag-add on o mag-add on kasi all in add on na siya. So lahat ng mga variety ng foods na ino-offer nila, nasa isang plate na. So, tara, tayo.
Order na tayo. Guys, si Coach Ace, ayan, siya yung owner nitong Pastilan sa Gagalangin. Kasama yung partner niya na si Ate Jazz. Ayan, si Coach Ace kasama ko ngayon sa gym, ah. Siya yung coach natin sa Muay Thai and Boxing. Ayan, meron din sa personal training. Ayan, ka naman, Coach Ace.
Ay.
<laughs> Ayan guys, hinihintay lang namin yung order namin. Ayan, pasensya na medyo malakas yung boses namin dahil nga nakalimutan namin magdala ng mic. Di kasi namin masyadong in-expect na harurot pala yung mga <laughs> sakyan dito. Ayan guys. Bali guys, si Coach Ace tsaka si Ate Jazz, meron silang apat na stop. Bali open sila ng 8 a.m. hanggang 1 a.m. ng madaling araw. Ayan guys, sobrang affordable dito. Siguro puntahan talaga to ng mga student kasi nga sobrang mura, 25 pesos mo. Makakakain ka na ng mura at masarap. Ayan, malapit lang din kasi sa may UE Caloocan tsaka sa may STI. At napadala nga tayo ni Coach Ace noong nakaraan kaya medyo na-enjoy namin, kinulang kami.
Kinulang kami.
<laughs> Kaya napasingit kami rito. Ayan. Ayan, niluluto na yata. Kinakatay na yung manok na hihimayin. <laughs> Patayin na po si ate, dala no. Oh, may ano pa, may line pa siya.
Wow, thank you po. <laughs> May spill pa si ate. Bayaran mo yan kasi may skill yan.
<laughs>
Mahal yung bayad kapag may sarili, may ano, may skill. Ayan, so nandito na nga yung ano natin.
Ayan.
Yung ating, ang sabi ko, siksik pastil bundle. Nandito na nga yung ating siksik pastil bundle at nag-alarm yung cellphone ko.
Last ano na daw, oras na para gumising.
Oras na para kumain. Saktong-sakto yung alarm natin kasi nag-alarm talaga yung ating mga sikmura. Nung nakita natin yung ano, siksik bundle pro, ano nila, bundle. Kaya sobrang, ayan, ilan yung ano ito? 1, 2, 3, 4, 5.
Ayan. Tama ba? <laughs> Ayan, 8.
Ilan? 8?
8. Ayan, meron tayong 8 variety of foods and then nine yung pastil natin. Ayan, tapos meron tayo nitong hot dogs. And dahil nga Pinoy culture yung ginagawa natin na pagkain, yung mga siniserve nila. So, mas masarap talaga nakakamay. Gusto nga sana wala na plastic eh, kaya lang syempre.
Coach, ano tawag dito? Pag kinulang sa kanin, pwede mag-add?
Oo.
Ah, okay.
Ayun, ay may prices.
Ah, may kasama na pala. Ayan guys, pag kinulang kayo sa kanin dahil sobrang dami ng ulam, ay pwede kayo mag-add ng rice. Mga step ni Coach Ace guys. Ito nga pala si Liminu.
Hello guys.
Hi. <laughs> Ito si ate, mukhang manager. Ikaw po yung manager, ma'am.
Ay, hindi po. Stop lang po.
<laughs> Hello po, ate. Hello po, pangalan niyo po?
Stephanie po.
Ah, okay. Ito si ate yung nag-serve sa atin.
Marichil po. Yan po yung nurse namin, pinakabata.
Wow! Ang gaganda ng mga staff ni ate. Ano, ate Jess, ah. Mga fresh. Mga taga dito lang yan, te. Ay, bakit pala, ano, Pastilan sa Gagalangin na sa Caloocan tayo? Pastilan sa Gagalangin yung pangalan, di ba? Bakit Pastilan sa Gagalangin pero nasa Caloocan tayo?
Eh, si franchise eh. Yun ang talaga pangalan nila.
Ah, bali nag-originate siya sa Gagalangin talaga. Tapos kinuha niya yung franchise. Hindi pwedeng palitan yung pangalan nun.
Pwede, maganda.
<laughs>
<laughs> Pastila sa Caloocan dapat eh.
Oo nga, no? Ayan. So guys, tara, simulan na natin kumain. Siyempre, kasama pa rin ang ating kayami na si EK Villanueva. Te, order Coke. <laughs> Ah, dalawa. Dalawang Coke po. Ayan. Kaya kagigising lang yung kayami nyo, guys. Ayan. Saktong-sakto pagkagising, sabi ko, base na dahil may appointment nga tayo rito. Ayan. Ay, sige po. Thank you po. Ano yan?
Ano? Baka mag-aaral ako.
<laughs> Ami.
Meatloaf. Ayan.
Ano yan?
Ham.
Wow. Talagang overload siya, guys. Kasi sobrang dami ng ano. Sobrang dami ng ulam. Lahat ng pwede niyong ulamin sa almusal nandito na sa isang plate.
<laughs>
Ano yan? Embutido.
Embutido. Kahit maling. Sarap.
So ngayon guys, tapusin natin video nyo kayami natin. Wala tayong dalawa lang kasi kami, kaya palitan lang kami sa paghawak ng camera. At tayo naman yung titikim.
Di okay lang po. Charot.
Ito yung, anong tawag dito, Coach? Chorizo ba?
Isama-sama mo lang.
Skinless?
Skinless.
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 Tapos, yung ham.
Spicy.
Ayan. So dumating na po yung ating additional na spicy. Eh, nakala ko talaga may siling nakapatong. So, ano na pala siya, nakahalo na. Ayan, makikita mo may mga amount ng sili na nakalagay talaga sa ano, visible talaga siya at mapapansin mo na spicy talaga yung ano natin, yung pastil. Ayan, so yung regular natin na pastil, 25 pesos. Kapag may spicy is 27 pesos lang. Ayan, napakasarap. Lalo na papartneran mo ng malamig na tubig o di kaya ay soft drinks. Let's go! So round 2. <laughs>
Oo nga pala, malapit kayo sa school tayo, no, katabi.
Mas nakakagana yung spicy.
Tumigil na yung mga wala, nagtatod ko rito, pati yung
Ayan, so tapos na po tayong kumain. Sobrang solid talaga. Busog na busog tayo. Wala namang paglagyan. <laughs> Sige.
<laughs>
And so, babalik at babalik tayo dito sa Pastil sa Gagalangin. Ayan, dahil hindi natin natikman yung itlog. Ayan, kaya kung naghahanap kayo ng mura, sobrang affordable, pero sobrang satisfied at nakakabusog, sobrang sarap, punta na kayo dito sa Pastilan sa Gagalangin. Dito sa Caloocan. Ayan, malapit sa UE. So again, maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusuporta at nanonood, hindi lamang po sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Team Hitik. Ayan, hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.